Magmagnanay pay ti nakapudpudot ditoy rangtay ti tikling. Nagsaba pay ngem nagpudoten.
Hello, hello guys! Magandang morning, magandang morning, magandang buhay. This is NDG72 Vlog. Please subscribe. Today guys, let's go to tiange na maraming murang bilihin. Doon sa tiange market po ng Taytay. Ipapasyal ko kayo doon guys at mamamasyal kami, mamimili kami ng mga damit, pangbata, pangmatanda.
Ang ganda ng mga
Lahat guys nandoon. Medyo mainit nga lang pero tara guys, papasyal tayo.
Kitaem latta no kananak ko, kitaem latta.
At huwag kalimutan mag-subscribe. Samahan niyo ako guys. Tara!
Ito lang oh. Ayaw mo to? Ito, maganda rin. O dito na ayo, dito yun. O dito, to, tingnan mo. O bili mo kaya si kuya mo ng ganito. Yung ganito, o na short. Ha? Oh, boxer. O di, ito yung gumatang dito, ini regalo. Tara, ijay ta, ijay ka na niya. Garot na mapanggumatang. Boxer. O, ito na eh. Ay, jungkit ata. Ata ka na, dito nga to.
Hindi na talaga ako papasok. Ba't ko na talaga yung amo ko?
O, ito oh. Pintas. Ganun mo natin na. Ang ganda, ang cute.
Came out the city's Kanye. I made my best.
Ito lang, pagrora na dyan.
Came out and felt so great.
O, ito, oh, 3, 4, 100. Sando. 3 for 100. Sige dyan. Sige na, kita mo lata dyan. Di kahit mga gatang. Oh, yun pangapit. Oh, ang ganda yun. Nandun. Tingnan mo. Diba? Ang ganda. Oh, doon yung gusto niya. Oh, ito oh, sombrero. Ganda ng sombrero. Ata na, ate, alam mo. Ilan ba binili mo? Oh, sige.
Ito daw gusto niya, oh. Puti? Black? Mga nalpasan?
Pauwi na tayo.
Dito na tayo sasakay, oh. Ay, pero dito kasi ang sakayan. O, tara na, dito tayo. Saka na, nak. Pag uwi ko, di ka naman pupunta doon. O, ito nga, oh, maganda rin to, nak. O, tingnan mo.
Take me back to California. I wanna go back to 2018.
Maganda rin.
I wanna go back to when I was happy.
Ito.
So take me back to California.
Uy, dito ang labasan. Pero babalik ka na doon.
Take me back.
Dito na tayo para hindi maraming tao. Oh, ito, oh. Ay, hindi. Kita garud aji ko, ah. Aji pa. Oh, may paro-paro di pa dito.
Take me back to that time.
Uy, nag-short ka
One good friend was in my
Mano nga piraso di pantem?
California.
Ano sa pantimon?
Far away
Mga tang santo di kuan?
From me, from me.
Oh, di ba? Ang gaganda.
Made my first album.
Dagat taki.
Is
Dagat taki pusa.
Made my best
Tama na yun, nagpintas, 90 lang.
Came out and felt
Mga ibaga ko di kini leggings. 50 lang. O, ito, oh, carpet. Kurtina. Ulas. Big size. O, ni Papa na katangam sweater na. <laughs> Tara. Kay kwa short ngay nga pang school ni kwa.